Guys, second day <laughs> ng day off ko. So, magluluto ako, magpe-prepare ako ng food. So, nagluto ako ng sinigang, nagluluto. Tapos, balak ko rin magluto ng yung langka na may gata. And then, mag-steam tayo ng okra, tsaka ng yung kamoteng, yung dahon ng kamote, yon. Tapos, oh, itlog and longganisa. So, para prepare ko na for tomorrow, para pag-work ko. Ang balak ko kasi, na siya ahead of time, tapos yun na yung kakainin ko. Since, lagi ako nagki-crave ng Filipino food, so yun na lang ang piprepare ko. Kaysa yung mga hindi ko naman gusto, tapos kakainin ko. Tapos nagki-crave pa rin ako. Alam mo yun, so nadodoble lang yung kain ko. So, i-steam natin to, tapos ihahalo din natin guys sa sinigang. Kasi ano, wala akong makitang kangkong dito. Alam niyo ba illegal ang kangkong dito? Invasive ano daw kasi, invasive species. <laughs> No, invasive whatever. Kaya ayaw nila ng kangkong. Hindi ko rin alam yon. Actually, nakita ko lang sa post nung isang sa group na ano ko nakasali. Yan. So, sineparate ko yung pang steam, and then sineparate ko yung pang sinigang, and then sineparate ko yung pang langka. Pero parang gusto ko muna magluto nung sa langka kasi mas mabilis siyang lutuin. Guys, yung langka dito is, nabibili siya, naka, ano siya, naka-pack. Kumbaga parang naka, ano siya, naka, lata. So, bumili, may dalawa ako. Dalawang lata. Dalawang lata ng langka. Yan. Tapos, coconut milk na dinamihan ko rin ng bili kasi minsan nagkikrave ako ng something na may coconut milk. Hindi ako makapagluto dahil kailangan pang bumili. Tinatamad ako. <laughs> Tamad akong lumabas. Yan. So, maghiwa na tayo ng mga ingredients para dun. So, after like maybe an hour, you know, natapos na rin yung may langka. Ito na siya. Yan na. Lagyan ko na ng siling malalaki. <laughs> So, pakuluan ko lang ng konti and then tapos na. And then, longganisa naman. And then, steam. And then, we can eat. Siya. Ayan na ang Yung tawag dito, langka na may gata. Yan na. Next. <laughs> Yung longganisa. So, ako, ewan ko sa inyo, para pag nagluluto ako, parang pinakukuluan muna namin. Tapos saka ipipirito. Mang tama sa malamig na panahon. Feeling ko Christmas na, guys. Gustong gusto ko na mamigay sa mga bata ng mga regalo sa Pilipinas. Kasi na-appreciate talaga nila kapag binibigyan mo sila. Anyway, yan ang sinigang. So mag-steam na tayo para makakain na si Phil. Ito na siya, guys, after nung mapakuluan, nag-ano siya ng sarili niyang mantika. Diba? Ganyan naman tayo magluto ng ano dito eh. Longganisa. Yan. Tapos nag-iinit ako ng mantika para sa itlog naman. Ayan. Ayan. Ang gulo ng kusina. Ayan, oh.
Ba't niluto mo din to?
Ayan, guys, oh. <laughs> Konti, patikim-tikim. Ano ba yan? She was parked here. Okay. And then look at the space. There's not too much space. And my back is like that. There was a truck. So I tried to back out. She doesn't fit in. She just got upset with me and that she started gestures. So I rolled my eyes on her. Hello guys. So pauwi pa lang ako. So kung nakikita niyo yung video na yon, na biktima ako ng Karen na yon. <laughs> Di-explain ko naman, 'di ba? Nakapark ako kung saan siya lalabas. So sa likod ko, may naka ano kasi nga car lane yun eh dahil magpi-pick up kami ng bata. So, kumatok siya sa bintana. Sabi niya, gumanon siya, "Can you back up a little bit because I'm trying to get out?" So parang naano naman ako na wala man lang thank you. Na, yung tono pa ng boses niya tsaka yung gesture niya, parang ano, parang siyang, alam mo yon, entitled. So sige, nag-back out ako. Kaso yung, wala ako masyadong space kasi nga eh, sa likod ko may nakapark, kung makikita ninyo, merong ding sasakyan. So kailangan niya mag-back out din. So ang ginawa niya, nag-ano nga siya, umabante siya sa harap ko, 'di ba? Pag abante niya sa harap ko, hindi pa rin niya kaya. So nagalit siya sa akin dahil hindi ako nag-back out more. So ang ginawa ko, inirapan ko siya, nag-roll yung eyes kong ganon.
<laughs> Nagalit siya lalo. <laughs> Nagalit siya lalo. Nung pag-back up niya ganun, bubuksan niya sana yung bintana para sigaw-sigawan ako. Ang ginawa ko, tinutok ko sa kanya tong cellphone ko at binuksan ko yung camera. Para naman makunan naman, hindi naman masayang yung pag-ano niya, 'di ba? Pag-alburuto niya para dun sa pag-back out niya. So, alam niyo yun guys, pag may i-ask kayo na something, mag-thank you kayo, maki-please kayo, or please ganyan. Kasi kayo rin naman ang nakikiusap para yung gagawa ng pabor sa'yo, hindi masama ang loob. <laughs> Hindi naman masama ang loob ko, pero nainis kasi ako sa approach niya. Iba yung approach niya kung nakunan ko lang eh. Iba yung approach niya. So, 'di ba, Karen na Karen siya. Pag bubuksan niya sana yung bintana, sisigaw-sigawan niya ako. Tinutok ko sa kanya yung phone ko. Kaya ako siya nakunan. Hindi tumigil siya, hindi siya nagsisigaw. Ang pangit talaga ng ugali. Alam niyo guys, nung bago ako dito sa US, <clears throat> siyempre bago ako, 'di ba? So wala akong kilala, wala yung mga kamag-anak ko nasa California. So, nabiktima rin ako niyan nabiktima rin ako ng mga, yung iba yung tingin sa'yo dahil fiancé visa ka. Ang tingin nila sa'yo is, pineperahan mo yung asawa mo, or dahil sa green card, pagkuha mo ng green card mo is, ano, magdi-divorce ka na, iwanan mo na yung asawa mo. Parang ginamit mo lang siya para mapunta dito. So, yun, kaya nung nandoon ako, nung unang dating ko dito, kung alam nyo lang, depressed na depressed ako. Kasama ko pa sa bahay yung mga nagmamahiya sa akin. Yung parang ang tingin sa akin is walang pinag-aralan, yung ganon. Ang tingin nila sa akin is aanuhin ko lang yung pera ni Phil, aagawin ko lang yung pera ni Phil. Ganon ang tingin nila sa akin. So, syempre guys, bago ako dito sa US noon, walang-wala akong ano, wala akong kilala, wala akong kaibigan. So, alam nyo guys, nasa kwarto lang ako, umiiyak ako, nade-depress ako na parang gusto ko nang umuwi sa Pilipinas. Kasi tuwing makikita mo sila, kakabahan ka na kung ano ba kayo, baka kung anong gawin sa'yo. So, after nun guys, nung nakaalis kami dun sa bahay na yon, ang laki ng relief ko. Tapos, na-realize ko na dapat pala hindi ako nagpapadikta sa iba, dapat lumaban ka. Ganon. Hindi ka dapat nagpapaapi. Kaya after nung ano na yon, nung event na yon, natuto akong ano, sumagot tsaka lumaban dito. Kasi kung hindi ka lalaban, hindi, feeling nila kayanin ka nila eh. Kasi ano, bago ka lang dito sa US, so akala nila wala kang alam. Which is totoo, wala naman talaga akong alam nung nandito, nung pagdating ko dito, hindi ko alam yung mga ganito, hindi ako marunong mag-drive. So nakadepend lang ako dun sa mga taong nasa bahay na ang tingin sa akin, yung tingin sa akin, ang baba ng tingin. Ako, alam niya ni Ate Ian, alam ng nanay ko yan.
Alam yan ng mga tita ko. Nakwento ko yan na tumawag pa ako sa kanila na, nag-voice out ako kasi talagang iba yung akala talaga nila peperahan ko lang talaga si Phil. So after nun, natuto ko, tapos na natuto ko na lumaban, na magsalita. Tapos sabi niya nung nabasa ko is, forgive but do not forget. Kasi do not forget the same snake who bite you. Para maalala mo kung ano yung ginawa nila at hindi ka ulit mabiktima. Ganun lang. So, pero yung battle mo, yung away mo, syempre dapat pili lang din. Kasi kung hindi, eh, lagi ka nang nasa away. <laughs> Kumbaga pili lang, wag naman palagi. So yun lang na-share ko lang, no, nung pagdating sa US, talagang hindi, nung pagdating ko sa US, hindi naman talaga kagad na ay na-nurse ako, kumikita ko ng pera, ganyan. Marami kong mga discrimination na naranasan. So, ano lang talaga, tiyaga lang, tsaka paano mo talaga na hindi iyon ang intention mo. Ano. So, akala nila, pepera-perahan ko lang si Phil, ganun. Kasi akala, gusto nila siguro. Ewan ko. Anyway, umuwi na tayo at may mga gagawin pa tayo at nagugutom na rin ako. Alright? Guys, nasa Target kami ngayon. Kasi si Bibi, she did good on her school, so she'll get a reward. Oh, look at that Peppa Pig. Yeah, swimming pool. She doesn't like it anymore. Ang ganda. Again?
Yeah, we have the other one.
No.
You got
<laughs> Oh. Yeah, it's not gonna fit.
A big nut.
<laughs> Look at this. Oh, the nun. I want this.
Mm-hmm.
<laughs> Just kidding.
Ooh. Look at his cute face.
This one. Look at that. Oh, look at this. Danica has this, right?
Yeah.
All right.
She got one.
<laughs> Ang daming laruan. Giant Linky box.
Oh, you got a big lunch box, baby.
This one, look. No?
Maybe I'll get that.
Oh. How about this, Ghosty?
Oh,
Oh, they're so selling like hotcakes.
No?
Wait, what? They got a dog, man. Oh, if I could find a plushie, that would be. This is all about Star Wars.
Yes.
I don't play.
Hot Wheels. Sino may gusto ng Hot Wheels dyan? Ayan, oh. I don't want anything. Do you want something or no? Over here. You want to look over here? Oh, we did?
I don't remember.
I don't think you did look over here. I think you missed it. I know.
look at those t-shirts.
I know. And look at this.
Oh, oh, that's cute.
Little tykes. I know, it is cute. No, it's okay. If I'm a kid, this is what I'm going to get.
Wow.
You want it?
Yeah, you said you want. I had to get one toy.
You want it?
So,
Yeah.
Hmm?
No.
and by the way,
Well, next time.
oh look, Kool-Aid.
Ito na.
Oh,
Sayang. I wanna...
Come here, baby. Turn around.
Kukuha kami ng card for thank you lang sa teacher niya. Binili namin siya ng gift card. A gift card. Come here. Where are you going? Over here.
I wanted to get best mom in the world.
Ah, next time. Ito daw. Ito daw bibigay niya sa teacher niya. Alright, let's go.
I this for her present.
Find your dad. Ayan. So, nakabili na kami ng mga kailangan, ganun, laruan ni Bibi na gusto niya. What are you doing?
I'm ripping the thing.
Alright. <laughs> So, yun lang guys.
Open my sofa burrito.
So, tomorrow may pasok na ulit. Thank you for watching. Say,
No!
what?
I need help.
Okay. Here.
<laughs> What? What? I can't hold it.
Okay, hold this one.
<laughs>